Hmm, kapal ng dumi. Tapos,
Nagmamonetize niya, no? Kahit kahit ako dyan.
hmm, yung isa. Yan. Ayun, magandang araw sa inyo mga kabutingting, mga kamangyan. Yun tayo itong gagawin kondura. Bali, ang problema ito ay yan. Lalabasan yung dumi. Papalinisan na ano may-ari. Gawa ng sobrang dami daw dumi. Kaya ating babaklasin. Ito. Tatanggalin mo yan dyan. Tapos, pagkatanggal mo na yan, medyo matigas yan eh. Dami nalutang na dumi. Ayan. Tapos,
three five seven two po.
ito, ito. Yan, bali ito yung ating lilinisin. Yan. Yan, kapal ng dumi. Tapos,
Nagmamonetize niya, no? Kahit kahit ako dyan.
uh, yung isa. Yan. Yan, ito yung pinapalinis ni customer. Napakaputik. Kaya minsan naglalabas sila, ang baho na ng damit. Yan. Tanggalin natin. Yan. Ang kapal ng putik, oh. Hmm. Hmm. Kasi, yun, ito na. Bali, ilang minuto natin nilinis yung makapal na putik. Ngayon, malinis na. Wala na yung kapal diyan. Ito, tutong na yan, matigas na yan. Hindi na yung makutkot. Ayos na yung kanyang putik. Wala na yung baho niya. Tapos ito. Yan. Ganun lang. Yang bali, pag mga two years na yung washing nyo, linisin nyo. Pag yung mga gantong mga kondura type, ang may mga ganto, mas ma maano kasi ito yung ganto eh, madaming dumi pag yung may ganto. Yan. Dito nagbabara ang dumi sa mga gantong style. Yan, kabit ko. Yan. Diyan nagbabara yan, mga ganyang sobrang dudumi. Ayos na. Natutuwa na si customer na to kasi malinis yung kanyang washing. Yun lang. Thank you.